Good morning sa inyong lahat, guys. So ito yung third day namin ngayon dito sa hospital. It's already four thirty ng madaling araw. Ngayon yung first bath ni baby. Pero hindi kami ang magpapaligo. Ang unang paligo ni baby ay mga nurses sa N I C U. Good morning. Hello, beautiful boy.
Gutom na gutom na.
Gutom na gutom na ang asawa ko. Wawa naman. So, ilang oras ka na naka-fasting?
Huwag mo sabihin magkonting tiis na lang.
<laughs>
<laughs>
twenty-eight hours ka nang hindi kumakain. Uh, ba't di kasi hindi ka pa mautot?
Mamatay.
Maglakad-lakad ka kaya?
Eh, nahihilo ako eh.
Nahilo ka? So, dadalhin natin yung damit ni baby. Dadalhin natin. Nandito yung damit ni baby. So, si Missus kasi pinrepare niya na yung day one, day two, day three. Hanggang day five na ata naayos na ni Missus Ito na.
Oo.
Ito na yung panliligo niya. All goods. Sorry, sorry. Itong baby kit, dalhin din natin.
Wala
Double check ni Mami Ems ang laman. Naman.
Pinlansya-plansya ko pa yung gaganyanin mo lang. Pwede kasi yung patayo.
Iniingatan ko. Patayo, hindi kaya, Heart. Napakaliit ng bag nila. Sabihin mo sa kanila magpalit na sila ng bag. Meycauayan Doctors, palitan mo yung bag nyo. Ang liit. Pero in fairness, dito sa Meycauayan Doctors,
Kailangan bumawi. <laughs>
kailangan bumawi tayo, di ba? Baka naman Meycauayan Doctors. Hindi, mababait yung mga nurses nila dito sa third floor, no? Dito na kayo sa Meycauayan Doctors kung mga anak kayo. Oh, libre endorsement po to sa Meycauayan Doctors, oh. Baka naman. Okay na to? Parang namamalengke lang, oh. Tin, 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 tin. Ah nga pala, kukunin ko pa si baby.
Ano oras na ba? O yung ano, yung ito, bonnet.
Oh. Dali. Saan yung bonnet nito?
Ayan na.
Ayun, parang mahawak na, maano ako, master na ako ng pagbubuhat ng bata.
Master, di mo masuot na maayos yung bonnet.
Kahit suot mo nga. <laughs>
Ilang beses umiyak na madaling araw, hindi ka nagising ah.
Di ba ako nagising kahit umiyak yan?
Hilik ka ng hilik, hayop ka.
On the way sa Nico. On the way sa Nico. Pak, pak, pak. Excuse me mga madam.
Alimbagang na.
Andito na po si Baby Eli. Ha? Ayusin nyo. Paliguan nyo na maayos yung bata, ha? Tingnan mo si Daddy. Vlogger kasi si Daddy. Kaya medyo nag-video-video si Daddy na ganyan, oh, anak. Ay, nakakapagod ako, ah. Doorbell muna tayo. Press one. Parang minamaltrato yung anak ko dun, ah. Grabe naman yung iyak. Naririnig niyo ba? Lakas ng iyak ko. Mami! Hmm.
Are you okay? Nautot ka na?
Tinali pala nila.
Anong gusto mong kainin? Yakisoba o yung noodles na may sabaw?
Lugaw.
Lugaw? Bili na kaya ako, no?
Gutom na ako.
Gutom ka na. Ngayon talaga pag twenty-eight hours lang hindi ko makain. Tagal mo kasing umutot. Eh, ganun mo hili-hili mo. Magkano sa pakiramdam nung nanganak ka?
Hmm. Hindi na masakit sa balakang.
Hindi na masakit yung balakang. Parang pumayat ka agad, Art.
Ikaw na hindi kumain ng twenty-eight hours. Ba't wala kang pilik mata? Ay, meron pala.
Ay, hindi ka kasi nga ba ng pilik mata ng kuya mo.
<laughs> Dami mong buhok ang ikli ng pilik mata mo.
Nap napunta lahat sa buhok sa mukha. Ito yun na nga, naiiyak na naman si Emily. Oh, sasabihin niyo na naman, ang O A na naman ng asawa ko. Pero kasi nakita niya na walang katabi si Asher. So nakaramdam siya ng awa. Kasi nga hanggat maaari, ayaw namin na maramdaman ni Asher yung selos sa kapatid niyang bago. Tabihan mo yung anak mo, pwede kita mabigyan.
Ang baba-baba eh.
So magtatanong muna tayo guys kung magkano na yung bill natin. Pangatlong araw na ba natin to? Pangatlong araw na namin dito. So nakakadalawang gabi na kami. Magpaparunning bill tayo. Let's go. Pero alam ko i-request pa yun eh. I-request pa yung running bill. Aris, saan pwede magpa-running bill?
Sa billing.
Pupunta lang doon. Tapos sabihin ko running bill.
Yes. Sabi mo yung pinaka-pogi MightyMyke.
Yan. Sige mamaya. <laughs> Thank you. <laughs> Thank you. So guys, nakakuha na natin yung running bill. Ito na. Surprise! Ang total mo, bukod pa yung kay baby ah.
Ito kay baby.
Ano, kay baby, seven thousand na. four days na tayo.
Pati forty-seven.
Hindi na less yung ten thousand, di ko alam yung ano kasi yun, yung dinown natin, seven. Pero wala pang ano yan, hindi pa naliles yung PhilHealth.
What the fuck? Three days pa lang to.
three days pa lang yan. fifty-seven.
Mm.
Wala pang less ng PhilHealth.
Wala pang P F ng mga doktor.
Wala pang P F ng mga doktor.
Mukhang may iiwan tayo dito na.
<laughs> Buti na lang, tumatanggap pa sila dito ng partial na kidney eh.
Nasaan na?
<laughs> Hmm.
Kilikili ko.
Bakit?
Hindi mo pakita.
Baby brother, oh.
Asher, let's go.
Baby brother.
Hmm. Hi, Kuya. I am Eli. Hi, Eli. I am Kuya Asher. Yeah, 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 yeah. <laughs> Yeah, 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 yeah. Ito, baby, oh.
Eh, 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 baby, oh.
Baby, oh. Oh, sit ka, sit para makita mo.
Sit. Para makita mo si baby.
Mm. Huwag mo kakagatin, loko. Uy, baby.
Ay, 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 nagulat.
Hindi pa siya nagsiselos?
Wala pa.
Di pa niya ano. Ayun oh.
Hinihila yung paa.
Hinala yun.
Selos na po ba yun?
Bali ngayon, naghihintay pa rin kami ng update kung kailan nga ba kami makakauwi. Pang-apat na araw na kasi namin bukas.
Try mo muna ano, di ba nitong hapon hindi ka pinag,
Bukod. Yung ngayong L G siya, nag-take ako nung hapon.
hindi ka naman nahilo or hindi na ano, di ba ka sa Methergine?
Hindi. Hindi. Oo. Sumakit yung ulo.
Pero kung nagko-contract naman, kahit walang Methergine,
Oh, hindi na. Pero wala na din akong bleeding.
oh, i-update ko na lang din doktora dahil pala desisyon naman tayo.
Oo.
So,
Hindi, hindi pa kami uwi bukas?
huwag naman ganyan, nakakainis naman to.
At dahil nga bawal pa din maligo si Emily, pinunasan ko na lang muna siya. Pero sa totoo lang, ang bilis ng recovery ni Emily. Nagulat din kami. Ilang oras pa lang nakakalipas, nakakatayo na siya at nakakakilos. Pero ngayon, meron pa rin daw siya nararamdaman na konting kirot dun sa may tahi niya. Maya-maya pa nga ay tinanggal na yung swero niya.
The next day.
Dito kasi medyo nakakatakot. Pero kung ano kasi masusulat mong pangalan ni baby dito, <laughs> yun na yung pangalan ni baby pag nasubmit mo. Kaya kailangan nasa ulirat yung magsusulat. Eh, alas singko pa lang, si Mami Ems na lang para walang sisihan.
Eli Franco. First middle.
Ang nagpangalan ng Eli ay si Mami Ems. At ang nagpangalan ng Franco ay si...
Kuya Dylan.
Yes.
Kasi si Asher Benedict A B. Si Kuya Dylan, Cloud Dylan, C D.
Mm.
Kaya inuna na namin, diniretso na namin. E F.
Mm. Para A, B, C, D, E, F. At sa wakas, ang pinakahihintay ni Emily, pwede na siyang kumain. Hinantay pa kasi namin na mautot siya bago <laughs> siya pwedeng kumain. Pero sa ngayon, mga soft foods pa lang ang pwede niyang kainin. Bawal siyang kumain ng mga matitigas. Nag-almusal na din ako kasi nga marami pa akong aasikasuhin. At ngayong alas otso ng umaga, sinagawa na ang hearing test ni Eli para malaman kung okay ba yung pandinig niya. Naging okay naman ang resulta.
Left ear, ma'am, pasado po ha.
Dito sa may medical records, bibigyan natin tong copy.
Ay, sir, ano? Ah, I D ninyo mag-asawa.
Yun nga tatanong ko eh, kailangan, paano kung wala kami dalang birth, ay ano yun, marriage certificate, okay lang? Kailangan, kailangan.
Wala na, sir. Babalik na.
Ibabalik ko na si ano, baby sa chan.
Balik mo muna ulit, sir. De, pwede na, for discharge na ba kayo?
Hindi pa naman.
Sige, sir, to follow na lang.
Ah, pwede siyang to follow. Yan ba yung form para maka-less ng ano? Ah, yan. Sa PhilHealth.
Ah, ah, para hindi lang si Mami, pati
Medyo nakaka-hassle. Hindi naman hassle. Kailangan mo talagang gawin to. So mag-aasikaso ko ng mga documents bago lumabas, di ba? So yung certificate, birth certificate ni baby, May mga requirements siya. Kailangan ng um, marriage certificate namin. Kailangan pala, nakalimutan ko na eh. Kailangan ng two valid I Ds. Tig-isa kami ni Missus So kukunin ko yung valid I D ko nandito sa kotse. May binigay sila yung sa, para sa PhilHealth para maging under na si baby ni Emily. So si Emily kasi nagpapahinga pa. So marami pang asikasuhin bago makauwi. Sir, pwede mag-photocopy? Wala akong makita. Wala silang ano eh. Ano ba naman yan, M D H? Wala kayong, wala kayong Xerox machine. Bali magkaiwalay po, tas dalawang copy. Harap likod po. At pagbalik ko ng admitting, tinanong ko kung pwede bang isend ko na lang sa email yung marriage certificate namin. Meron naman akong kopya doon. At buti na lang pumayag sila. Para hindi na ako mahirapan bumalik ulit. Ma'am, na-receive niyo na? Para masikaso ko na lahat-lahat ngayon at makalabas na kami ng ospital. Sa wakas, after ng ilang paganon-ganon, paganon-ganon ako ng paganon-ganon, tapos na yung papeles. Documents pa lang yung guys, pero magbabayad pa ako ng bill. Emily po, sir. Ah. So ito yung ibibigay natin sa mga nurses sa third floor kasi mababait sila. Ay, wait lang sir ah. So ngayon, pababa na tayo sa billing kasi may bill na daw. Surprise! <laughs> Hindi ko alam kung magkano yung bill namin pero feeling ko mataas-taas to. Heart! Dito na yung bill. Bawal daw i-bill reveal, sabi ni Missus Pero gusto kong magpasalamat unang-una kay Doktora Non, no? Kay Doktora Christine Non, kay Doctor John Non, yung asawa niya, siya yung pedya ni Eli tsaka ni Asher. Tapos kay Doctor Johnny, Johnny Villanueva, siya yung Anes. Bawal din sabihin na discountan tayo. Grabe, amazing. Sobrang salamat po sa lahat ng mga doktor namin na nagbigay po ng malaking discount. Thank you so much. Oh, baka magtaka kayo kasi si Missus po, dito siya nagtatrabaho dati. So yung mga doktor, mga friendship-friendship niya. Magagaling yung mga doktor dito guys. Kung manganganak kayo guys, dito na kayo. Hanapin niyo si Doktora Non kung gusto niyo manganak. Kung gusto niyo naman ng pedya, <laughs> si Doc, si Doc John Non. Tapos yung Anes, napakagaling. Si Doc Johnny Villanueva, hanapin niyo guys. So guys, pa-uwi na kami. Dito na yung mga gamit. Yan si Mama. Ayan. Yan na yung sundo.
Bossing pala ito mga.
<laughs> Thank you so much.
Hi, vlog.
Hi, vlog.
Kaya iwan pre ha.
Thank you so much, guys. <laughs> Kaya mo? Ha?
Papanoorin ko yan, ha?
Ah, sige. Thank you, thank you, ah. Buksan ko lang pinto.
So guys, ito yung setup namin ngayon. Naka-car seat si Eli. Ayun, naka-car seat siya. Tapos si Mami Ems tsaka si Asher. So pauwi na kami ng bahay guys. Welcome home! Welcome home, Eli! So dito muna kami sa baba. So dito kami guys matutulog muna kasi nga para malapit kami sa C R. Kasi nga si Missus Si Missus may tahi. So kailangan madali siyang makapunta sa C R. Kasi kung aakyat pa siya, doon kami sa kwarto, medyo mahirapan siya aakyat baba. Ano yan, naglalaro ka ng daga? Guys, apat na araw kami nasa ospital, tatlong araw si Eli na nasa labas na ng mundo. Yes. So bukas yung kauna-unahang papaarawan namin siya. So bukas na lang ulit guys. Hindi ko alam kung pang ilang vlog na to, pero yung journey namin ngayon sa huling baby namin na si Baby Eli, lahat yung iba-vlog namin. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much. Especially kay Lord. Nagpapasalamat kami kay Lord kasi safe yung delivery ni Missus at safe na safe si Eli. Love you all. See you next vlog.